Ayan, yan yung time na yun eh.
Saan ba dyan?
Oh, yan yung time na yun. Oh, ayan oh, ayan oh.
Ayan, yung lalaki na yan.
Oh, kinat niya yan, kinat niya yan. Abay, you know, umorder kay Enzo ng ano, ng dalawang Hungarian. Eh, syempre, alam naman dalawa pa kaming kumuha ng Hungarian at saka burger. Naiwan ako dito. Oh, naiwan ako dito eh. Tapos eh, hindi mapakali eh, kasi siguro naiwan ako. Inutusan ako na ano, makahingi daw ng tubig na may yelo.
Eh, kaya pala pinakuha ka ng tubig.
Oo. Oh. Kaya doon pala yung ano, halatang hindi.
Ayun o, tignan mo, pasilip-silip oh.
Hindi, parang alam na eh. Parang alam na yung nangyari kasi eh. Parang alam niya na yung ano na yung mga pasikot-sikot.
Oo.
O, tignan mo, oh, patingin-tingin pa sa likod kung may nakatingin na.
Uy, bilis natin
Oh, yung
Oh, ayun!
cellphone.
Nakakuha pala yung cellphone ko. Di ba sabi ko sa inyo, hinahanap ko yung cellphone ko?
Oo.
Oh, nasa kanya din pala. Akala ko na misplace ko lang yan. Kasi ang nakita ko, nawala lang yung benta.
Ako pa'y pinagalitan ni Tito pag uwi.
Nawala yung benta. Ay, no. Eh, gaano ko katanga? Oh, ayun yung cellphone, oh, hawak-hawak niya, oh. Oh, hindi ko napansin na akin yon.
Hindi napansin.
Ba yan?
Eh, hindi na lang niya maano, hindi na lang niya maitago at agad-agad dahil ano, nasa harapan ako.
Ayan yon. Ayun yun, tinawag ko si Tito noon.
Oh, tingnan mo.
Pero kung nandyan ako, huli yan. Lagi ako nasa labas eh.
Oh, ay, tingnan mo, ayun oh, nakuha agad oh. Ilan yung nakuha na yon? Oh,
6,000.
1,000 ata yung nakalagay ah.
6,000, walang 6,000 yon. Tabay Alison, tumingin pa sa CCTV eh. Ang hinap kasi itong si Enzo naman kasi, ikaw naman, alam mo naman na yung mga order, tinawag mo pa ako doon.
Alam niya.
O di sana nasalitan pa tayo.
Bantayan sana.
Hindi ko kasi alam kung saan ilalagay yung hot sauce.
Sus Mariosep ka naman, tignan mo naman oh, tuloy, ayan, na ano tayo.
Napitik.
Oh, napitikan.
Bye-bye.
Oh, tas nung dumating tayo, ang tagal na palang nakaalis oh.
Ayan oh.
Abay, nagpa-take out, tas nawala. Oh. Pero ano mo ba yung mukha? I-ano mo yung mukha? I-screenshot mo. Yan, nakasalamin
Nakaano kasi mukha, naka half face ng ano.
Salamin pa.
naman kasi. Smio. Ayan, nagtataka na tayo niyan kasi hinahanap natin kung ano, kung bakit nawala. Pero wala pa sa utak natin yung ano niyan. Yung nakuha na akong cellphone. Oh, palaro-laro pa ng ano eh. Palaro-laro pa ng ano eh. Putas ng Enzo naman kasi.
Kabait magsalita tapos magnanakaw pala.
Na malalaman natin kung taga saan yan. Ayun oh, pati yung tubig oh. Ayun yung tubig oh, hindi ininom.
Hindi mo lang nagalaw yung tubig, ano?
Ayun oh, yung tubig. Nakita yung tubig?
Oo, nilapag lang.
Oh. Ayun oh, inilapag lang yung tubig oh.
Magaling talaga yan.
Mm.
Naniniktik talaga siguro talaga yan.
Bihasa, ayun na, bihasa na eh.
Magaling yan.
Hindi ka ako, baka ka ako naging, ano yan, naging kakilala na natin or parang bumili na dati.
Bumibili sa'yo yan.
Parang
Dito yung
Hindi tayo yan.
kabisado eh.
tindahan yan.
Dayo yan, dayo. Mga taga-ibang lugar yan, sigurado.
Pinag-aralan mo na yung tindahan.
Oh. Ayan, nakita ko yung tubig eh, oh.
Mabilisan eh.
Hindi man lang binawasan yung hiningin tubig. Oh.
Magaling yung tumira.
At saka yung kilos niya, para talagang smooth lang. Smooth lang talaga yung kilos niya na parang ano, alam mo yun?
Parang walang gagawin.
Oh, parang ano, tingnan mo naman kinukuha yung ano, walang katakot.
Pakaba-kaba, no?
Oo, dire-diretso lang yung kuha niya.
Alam niya yung pasikot-sikot, napag-aralan yan.
Eh, ayan, di ba? Dapat diyan na tayo, ano, yung hinahanap na ba natin sa part na to?
Yung ano, ay oo, yung hinahanap natin dyan sa may part na yan.
Oh.
Yung cellphone.
Yung cellphone.
Oo, yung cellphone.
Takte na yan. Yun yung sinasabi ko. Oh.
Hindi. Tapos ang inabot mo sa aking cellphone, itong isa na to.
Oo, yung isang cellphone na yan.
Yung isa na yon. Ayun o, nilabas ko na yun eh. Tinignan ko kung andun pa eh. Eh kaya lang wala na talaga eh. Ba naman yun?
Wala na yun.
Hindi, yung nakuha naman na yun, nasa 2K lang mahigit. Kaya lang yung cellphone kasi. Andun yung Gcash, andun yung ano, andun lahat.
Andun lahat.
Ang hirap nun, hindi pa tayo naglalagay ng ano, ng password. Ay, ng ano.
Oo nga.
Oh.
Yung ano, lock screen.
Ay no, hindi niya nakuha lahat eh. Hindi niya nakuha lahat ng benta. Ang nakuha, oh, yung nasa sulok lang yung ano.
Kasi nasa sulok. Nasa sulok eh.
Oh, ala na.
Magaling.
Problemado. Oh.
Yung cellphone talaga ang ano dun.
Oh. Yung cellphone lang talaga. Yung cellphone, mumurahin lang naman yung cellphone. Kaya lang, yung Gcash.
Yung mga bank account.
Yari tayo doon. Nandun yung sa, ano, sa mga bangko pa natin.
Maayos pa kaya yan?
Hindi, pinaano ko na. Pumunta na agad ako sa, ano, sa, tumawag ako sa landline nila.
Pinablock mo na agad.
Eh, for blocking na din daw eh. Tsaka yung transaction daw na mangyayari doon, i-record daw nila. Kasi hindi naman ata mabablock agad-agad. Gano'n mo kaengot, Enzo? Tingnan mo, inutusan kita. Sabi ko, hanapin mo yung cellphone ko. Naglalagay ba ako ng cellphone dyan? Oh, may cellphone pa namang nilalagay dyan. Hanap ka ng hanap ng cellphone doon. Oh. Iyo.
Wala talaga.
Yan la. Oh. Wala na. Yung time na yan, ala na. Oh, dinouble-double check na. Pati yung order, hindi na kinuha. Iniwan na lang basta.
Hindi ba nga binayaran yan eh, pinagawa eh.
Oh. Oh. Pinahanap ko yan sa likod. Baka kakuhan dun sa ano, sa tabi ng cheese, sa kusina.
Tabi ng cheese. Kusina.
Wala na. Sabi ko sa'yo eh.
Magaling yung bumira na yan.
Bilis, no? At saka ano, alam niyang pasarado na tayo.
Mag-iilas eh.
Kasi wala nang customer ng time na to eh.
Alam niya yung kwan eh.
Oo nga. Talaga ako magnanakaw ngayon eh.
Wala
Alam niya yung papasukin niya na walang tao muna.
nang customer kasi ng time na to kasi nga pasarado na tayo.
Saktong pagkakaano.
'Di ba tumatanggi na nga tayo. Oh.
Wala na.
Kung bakit siya pa yung na ano natin, yung na
Then, natiktikan tayo niyan. Basta ganyan.
alam niya yung oras na walang ano. Hindi na sabi ko naman na sa mga tito kong pulis yan, eh naano naman na nila. Nire-review na nila. Kaya tinitignan na yung pagkakakilanlan, kaya lang yung pagkakakilanlan niya.
Mahirap kasi nakaano.
Oh. Kaya nga magpapadagdag pa tayo ng CCTV, maglalagay tayo ng hidden CCTV sa labas.
Nakatakip.
Tapos sa likod. O kita mo nga, pati sa ano ng estante, hinahanap ko yung cellphone, no. Dagdag pa tayo kahit mga tatlong CCTV. Meron din dun sa ano, sa labas. Kailangan meron din tayo. Ayan, pinasoli ko na yung order dyan at wala namang ano eh.
Wala na, hindi na mapapakinabangan yan.
Hindi naman bumabalik eh. Umorder tapos nawala. Ang ano ka mo, tiga mo, itong ano na to, itong ano tawag dito, yung Yung donation box, nakita niya, 20, tsaka tanga tigpipiso lang yung laman.
Ay, donation box. Buti.
Hindi kinuha.
Gusto yung mataas, yung malaking malaking pera gusto.
Oh. Oh. Buti na lang kamo, yung nasa bungad lang na pera, inilalagay ko yung mga buo dun sa, ano, sa loob. Oh. Kaya yan, awareness na sa lahat yan. Oh, na wag aalisan yung ano kung walang maiiwan na cashier. Wag aalisan. Oh.
Nagkalat ngayon yung mga ano.
Mga talamak na magnanakaw na yan.
Hindi taga dito yan. Baka nga hindi taga Nueva Ecija. Hindi taga Nueva Ecija. Sigurado ko, hindi taga Nueva Ecija yan. Basta ganyang ano. Grabe.
Kalakas ng loob eh, no?
Oh. Wala na. Oh.
Eh, tinignan nyo ulit sa labas eh.
Wala na eh. Ano pa ibang gagawa namin?
Wala na.
Talagang kahit anong ikot namin, hindi na namin makita. Oh, yung cellphone. Oh.
Yung cellphone, nandun lahat.
Kaya lang, eh, ang pinoproblema ko, papalitan ko yung ano, andun din yung number ng GCash.
Okay lang sana kung yung pera eh, kaso natangay pa rin.
Hindi, ang alam ko, yung laman ng GCash na yan, parang wala pang 1,000 eh. O yan, saka pa lang namin nakita yung CCTV. Oh. Diyan pa lang namin, diyan namin naisipan na ano, i-review na lang namin ni, ano, ni Enzo. Yan, i-review na namin yung ano, CCTV. Kaya yan, awareness sa lahat kung sino yung ano, yung magbabantay sa ano, ingat. Oh, ayan oh. Oh, ni-replay mo, i-replay mo, buti ni-replay mo. Oh. Ayan yung replay niya no, tignan mo. Ayan yung pagkakakilanlan niya, sigurado hindi taga rito to. Oh. Gilas. Oh.
Ayun o, hawak-hawak may cellphone mo.
Ayo nga, hawak. Ayun, binaba ko, binaba ko.
Ayun, nilapag mo.
Oh, kaya pala nakuha. Pero siguro hindi balak niya yung cellphone. Nakita lang kasi ando yung cellphone, oh.
Nakita lang na binaba mo.
Hinahanap niya, oh. Tapos tumingin pa yun kung may mga nakatingin sa kanya, oh. Oh.
Ayun,
Gilas,
Ayun o.
nakakita yung cellphone.
ayun, nakita yung cellphone. Di ba sanang yung pera na lang, eh.
Dinampot na.
Oh. Di ba sanang yung pera na lang, eh. Pero yung pinakamalaking katangahan na nakita ko dyan, kasi hindi mo talaga isipin magnanakaw kasi, oh, ayun yung cellphone, oh. Oh, hawak-hawak niya yung cellphone. Oh, akala ko kanya. Eh, ang nakikita ko lang yung harapan ng screen.
Di kita yung case.
Hindi kita yung likod. Oh, eh, binulsa na.
Binulsa na agad. Ang bilis oh.
Oh, wala na. Oh, tapos, ano ba yung inutos? May inutos pa sa akin, no? Bumalik na naman ako doon. Ay, hindi, tinawag mo ko, Enzo.
Tinawag kita, tinawag kita.
Oh, ayun, natingin pa sa CCTV. Oh. Wala na. Kaya yun guys, ingat-ingat na lang kayo, ha?